My gosh! Patuloy ang pagmamahal ng mga bilihin! Patuloy din naman tayong gagawa ng mga food products na masasarap pero abot kaya, hindi masakit sa bulsa, o, di ba? Kaya don't despair, hindi tayo magpapatalo dyan sa inflation na yan. Push na push pa din tayo. That's why today, let's create a merienda kakanin na pwedeng-pwede mong ihain for merienda at ito pinakamaganda, pwede mo din ibenta or iserve sa iyong catering or food tray business. Let's prepare. Biko, or here in Biñan, we call it sinukmani. This is super duper easy to make. Kung marunong ka magsaing, kayang-kaya mo lang gawin to. Hindi po ako marunong magsaing. Lumaki po akong batang rice cooker. Eh, di ilabas mo rice cooker. Sa rice cooker mo isaing ang malagkit. Meron ako ditong malagkit. This is four cups of malagkit rice. four cups. Na sinaing ko lang. The basic rule, just add one cup na tubig. So kung four cups yung malagkit, five cups na tubig ang ilagay mo. Isaing mo lang in a kaserola. Sinaing ko siya sa non-stick casserole para hindi manikit kasi nga malagkit. Or you can also use your rice cooker. Okay? Walang problema. Wala po akong rice cooker. Pero meron akong yung pinapasok sa microwave na lutuan ng kanin. Pwede po ba yon? Pwede. Basta kung ano man ang meron ka dyan. Basta masaing mo yung malagkit, finished. Finished na tayo, okay? Pag nasaing mo yan, eto na, punta na tayo dito. I have here a non-stick pan, pero papagalitan ako ng nanay ko kasi siya, pagka nagbibiko or nagsisinukmani, even sa mga probinsya, ang ginagamit nila ay kawa. Diba? Eh, syempre, diba, pag kawa at nanikit yung malagkit, nako, edi, kawawa ka sa pagkakaskas ng kawa. That's why I'm using a non-stick pan. But of course, pwedeng-pwedeng traditional, you can use the kawa. I have here a big non-stick pan that can accommodate the amount or the quantity of my malagkit. Into this, I'm going to put four cups of coconut milk. Oh, huwag niyo na ako husgahan. Dilata yung gata ko. Dilata. Yes, binili ko sa supermarket, ginamitan ko ng abrelata, sinalin ko dito, delata. Hindi ako nagpiga ng nyog. You can judge me.
But I'm sure, ikaw, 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 ikaw yan. Pag nanood ka ng gabi nitong video, wala kang mabiling nyog sa palengke, gagamit ka din naman ng delata, di ba? Oh, welcome to the club. Eh, pero syempre, mas masarap talaga pag bagong piga. Eh kaso naubusan na ako, hapon na eh. Naka-artificial lights kami pag nagsushoot minsan, so wala na ako mabilhan ng fresh gata. Delata will work. O, di ba? So, lagay mo yan dyan. And then, I'm just going to put two cups of brown sugar. Masyado po matamis. Parang gusto ko lalagyan ko ng coconut jam. Pwede ko bang bawasan yung sugar? May kasama po akong diabetic. Ayaw po namin na masyadong matamis. Eh di bawasan mo. Walang problema. Pwede mong gawing one and one half cups kung ayaw mo naman ng kahati. Sino ba na may, sino ba naman na may gusto ng may kahati, di ba? Gawin mo lang one cup. Pwede din, no problem. Eh paano po yung diabetic sa bahay? Asukal po yan eh. Gumamit ka ng coconut sugar. No problem. Pwedeng pwede. Pwede po bang white sugar? Pwede rin. Eh pero kasi ang kinalakihan kong biko or sinukmane, kulay brown. Kaya brown sugar yung ginagamit ko. Eh may nakikita po akong ube flavor. Pag ube flavor, white sugar ang ilagay mo. Pagkatapos, lagyan mo ng two to four tablespoons of ube flavoring or pandan or kung anumang flavoring ang gusto mong ilagay. Ayan, two cups. Ako kasi gusto ko yung medyo matamis-tamis yung biko. Diba? O, ayan. Tabi na natin ang sugar. Lagyan mo din ng konting salt, just a pinch of salt. Bakit nilalagyan ng asin? Pritong itlog ba yan? Hindi po, because your asin is a flavor enhancer para lumabas yung lasa ng gata and the other ingredients that will go into your kakanin. Uh, I'm going to use my non-stick sandok because I'm using non-stick pan. Ayan. Pag medyo kumukulo-kulo na, kumuha ka na nitong malagkit mo. Malagkit po talaga to. Oh, super lagkit. Lagay mo na dyan. O, tingnan mo, oh, ayaw humiwalay. Sana yung jowa mo, ganyan din. Oh, ayaw humiwalay. Kahit non-stick pan! Ano masasabi mo? Sana ganyan ang jowa mo. Kahit non-stick pan, ayaw humiwalay. Nanikit. Diba? My God. Ayaw talaga niya matanggal dito, ha? Ayan. So, ibig sabihin niya, purong malagkit.
Yung malagkit. Yung jowa mo, kung ayaw humiwalay, ibig sabihin yan, puro din ang nararamdaman niya for you. Diba? O, kaya paggawa mo siya ng biko, ngayon dito careful ka ha, baka mabanlian. So, eto na yung turo na matatanda. Isasangag mo yung malagkit dito sa gata. No? So, ginagawa natin ito para kumunat, maging makunat yung iyong biko or yung iyong sinukmani. Huwag ka mag-alala, maa-absorb po yan nitong iyong bigas. Medyo matagal, ito yung medyo nakakangalay. Mangangawit ang kilikili mo dito. Pero ito, ito din yung magbibigay sa kanya ng nice consistency. Okay, halo ka lang ng halo. The idea is reduction. Nire-reduce mo yung coconut milk. At the same time, kinakaramelize mo yung brown sugar. Kung gumagamit ka ng coconut sugar, pwede din panutsa, mas masarap actually ang kakalabasan ng biko mo. So as you caramelize it, nagde-develop yung flavor. Diyan po talaga nanggagaling yung pinakamasarap na lasa. At syempre, ang pinakaimportante, kailangan gagamit ka talaga ng malagkit na bigas. Ayan, so papatuyuin mo yan. Mabilis lang yan, nakakapagod lang. Tandaan, lahat ng magagandang bagay at ang masasarap na pagkain, nakakapagod gawin. Pag hindi ka napagod, fake yun. O ayan, dito na magsisimula yung effort mo talaga. Papalagkitin na natin to, or hindi pala, malagkit na pala to, my God. Papakunatin na natin. Paano ka naman natuto gumawa niyan? Pinapanood ko yung nanay ko. Kasi alam ninyo, ang mga nanay, may kasabihan niya mga yan, pati ang mga lola, na kailangan marunong kang gumawa ng kakanin. Huh? Bakit? Sa ating mga Pilipino, di ba, rice is one of the most important food product. At ito yung isang produkto na talagang matatawag nating sariling atin. And ang kakanin, hindi lang yan pang merienda, hindi lang yan pang regalo, isa din yang kabuhayan. Kasi di ba, magkano lang ang puhunan nito? Magkano kilo ng malagkit? Lagyan mo ng gata, lagyan mo ng asukal, magkano mo maiibenta? Instant tubo. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan because actually, ang gagamitin mo lang is, kung may kaldero ka, magsaing ka, isangag mo lang sa kawali yung kanin or yung malagkit na nasaing mo. So kapag alam mo yung mga basic techniques, nako day, hindi ka magugutom. Kahit mawalan ka ng work or maliit ang budget mo, di magluto ka ng malagkit or ng kakanin. Diba?
Kaya nga tayo mga Pilipino, talagang ang mga cooking methods natin na minamana natin sa ating mga nanay, sa ating mga lola, sa mga ninuno, hindi lang yan basta-basta para makapag-produce ng masarap na pagkain, kasama na ang kabuhayan. O, di ba? Ganun yan. Kaya nakaka-proud ang ating mga pagkain. Ayan. So, i-ganyan-ganyan mo lang. Malapit-lapit na to. Ayan, o, pag nakikita mong nag-glow-gloss na, kumikintab, nag-shine, ibig sabihin yan, nagkakaramelize na yung asukal mo at nagmamantika na rin yung gata. So, malapit-lapit ka nang matapos dahil nagmamantika na rin po ako dito. Malapit na. At syempre, nag-ready na ako ng bilao with banana leaves. I'm using plastic bilao. Nire-recycle ko po yan. Paulit-ulit namin ginagamit. Ayan, malapit na. And maganda yung malagkit ko. Malagkit talaga. Pwede mo din tikman. Kasi baka sakaling, ay, kulang sa sugar, kulang sa ganyan, dagdagan mo. Mm. Championship. Oh, di ba nakakatuwa gumawa nito? Tsaka nakakaliit daw po ito ng braso. Eh, syempre, di ba, magbabayad ka pa ba ng sauna-sauna na yan? Oh, tapos sinasauna na yung braso mo dito. <laughs> Na-exercise pa. Di ba? Mm. Kumita ka pa. O, kung gusto mo nang tumigil, pwede ka nang tumigil. Ako naman gusto ko yung mas makunat pa. Kaya hindi pa ako titigil. Push lang ng push. At syempre, kailangan maraming latik. So kung hindi ka pa marunong gumawa ng latik, panoorin mo to. To make the latik, it's very, very simple. So first, meron ako ditong kawali that I'm going to put over medium-high flame. And ibubuhos ko dito yung ating gata. You can always use canned coconut milk, but of course, mas masarap kung fresh. And lulutuin mo lang yan, pakukuluin mo hanggang magmantika and maging latik. Medyo matagal yan, so kailangan medyo mapasensya ka. So, let's cook it. Kailangan lang is constant stirring tayo habang nagmamantika na yung latik. And pag napapansin mo na medyo natutusta-tusta, you can reduce the heat to low para hindi siya masunog. O di ba bongga, ganyan lang kabilis.
O, di ba bongga? Ganyan lang kabilis, meron ka ng latik. You can keep this on an airtight container. Lagay mo lang sa airtight container, seal it. Tatagal naman yan ng ilang araw, pero pag tagal-tagal, medyo aanta na siya. So, mas maganda kung freshly made. O kung ayaw mo naman gumawa ng latik, kahit napanood mo na yon, pwede kang bumili actually dun sa mga nagtitinda ng kakanin sa palengke. Gawain ko po yun dati. O, inaamin ko ha. Nakikisabay ako. Pwede bang isabay mo na ako sa latik? O, ito. Pag nagiging pliable na siya, ayan o, ready na din yan. Hindi mo hihintayin niya maging sobrang kunat ha. Kasi pag lumamig yan, tsaka yan talaga, dun mo mafe-feel yung kanyang pagiging makunat. Ay, ang ganda. I'm so proud. Mm. Eh, paano po yan? Gusto ko siyang ibenta, pero parang ang laki naman ng bilao. Kung halimbawa, ibebenta ko po sa opisina, ibebenta ko sa school ng anak ko, mauubos ba nila yung isang bilao? Eh, di ilagay mo lang sa mga microwavable containers. Pwedeng ganun o katulad nito. Meron ako ditong coconut oil. Ito yung latak ko sa latik. Lagyan mo muna ng konting coconut oil yung iyong container. Ah, diba? Konti lang. Eh, bakit naman po kinakamay mo? Yung mga kakanin po, kinakamay po talaga yan. Maski pumunta ka dun sa mga gumagawa ng kakanin, kayo naman. Malinis naman po ang kamay ko. O, yan. Bebenta mo sa office ng asawa mo. O, ito. Sabi mo, babe, ibenta mo sa office. Ito naman, lagyan mo ng coconut oil. Padala mo sa biyenan mo. Diba? Slide mo lang dyan. Flatten mo. Pak! O, diba? Pinahirapan ako. Sumakit ang kilikili ko. Oh my God. Ayan. So, kailangan mo siyang i-flatten ng ganyan. Kasi pagka lumamig yan, magseset na. So, ito, pwede mo din i-flatten ng konti. And just to prevent the top from becoming dry, brush mo din ng konting coconut oil.
Sosyala yung pang-brush ko. Oo, oy. Sa palengke, ginaganyan lang po yan. Di ba? Ginaganyan lang. Magsusuot ng plastic, tapos magaganyan. Kaya, huwag kayo masyadong maselan. Brush. And then, you put the latik. Ay, may isa pa pala ako ituturo. Alam ko kasi itatanong nyo eh. Alam ko itatanong nyo, paano po yung parang sauce? Gusto ko may sauce kasi gusto ko saucy. Oh, coconut milk, two cups. Papakuluin lang natin yan with some coconut sugar. Ganon kadaming coconut sugar, tansya-tansya lang. three-fourth cup, mga ganon. Papakuluan mo lang yan hanggang lumapot. Oh, diba? Ganyan lang. Tikman mo. Sarap. Para siyang ano, ano yun? Coco jam. Eh, actually, coco jam talaga siya. Pag pinakulo mo pa siya ng pinakulo ng matagal, magiging coco jam siya. Kasi coconut milk plus coconut sugar. Konting tamis pa. Gusto ko yung matami, manamis-namis. Mm. Okay, so after around fifteen minutes, matagal-tagal pong kuluan to, ha? Eto yan. O, di ba? Naging ganyan. Para talaga siyang coconut jam. Kung ayaw mo naman magpakulo ng ganong katagal, pwede ka din namang bumili na lang ng coconut jam. Eh, pero, di ba, syempre, iba yung talagang, oy, everything from scratch. Pati dahon ng saging, pinitas ko yun sa puno ng saging ng kapitbahay. So, pwede mong ilagay yan dyan sa ibabaw. Ayan, pwede mong ganyan yan dyan. Okay? Not too much, kasi matamis po ito. Pahid mo lang. Yung iba, binebake pa po nila to. Pwede mo naman gawin yon. Pwede mo ding i-blowtorch kung gusto mo. Ayan, kinalat ko lang para pantay-pantay. Okay, ayan. Pwedeng ganyan. Pwede din naman ganito. Ito, ginawa ko na po ito kanina. Ang ganda, di ba? Oh, you choose. Siyempre, pag ganito, hindi naman pwedeng walang latik. Lalagyan mo din ng sangkatutak na latik yan. Anong mas masarap? Well, syempre, kung ako tatanungin mo, mas gusto ko tong may coconut jam sa ibabaw. Pero syempre, mas matrabaho ito, mas mahal, and some people, hindi nila, pag sinabing biko, mas gusto nila yung ganitong classic.
Diba? O ano pang hinihintay mo? Mangapit bahay ka na. Kung wala kayong puno ng saging, makipitas ka na doon. Of course, let's try our pinaghirapang biko. Dito na lang sa gilid. Ay, ang lagkit. O, diba? Alam na alam mo talagang malagkit. Mm. Sarap. Hindi siya nakakaumay. Titikman ko din tong isa. Feeling ko mas malagkit to kasi mas matagal siyang niluto. Mm. Mas malagkit nga to, mas matagal kong sinangag. Mm. Sarap. May, sabi ko sa inyo, kung ako tatanungin mo, mas gusto ko yung may coco jam sa ibabaw. Mm. Gumawa ka na. Nahiya tuloy ako, kain ako ng kain. Huwag ka na maghintay. Gumawa ka na ng biko. Because it's so good, it's so affordable, and it's very easy to make. I'm going to see you all soon.